So hi guys, um, hindi lang isa, dua, tatlo, damo diri ang naga-dialysis. Sa subong is Friday, puno ang Saint Louis. Ang iban mo ay kaabot sa first session, sa second na lang sila. <coughs> Um, may ara pa didto sa likod, sino sa likod may ara pa. Tas may ara pa dira nga kwarto, may kartahan, may ara. <coughs> So pag Friday, <coughs> punuan ang naga-dialysis. Ang wala nakaabot sa first session, second na lang sila. Parehas kami bata, bata pa. Tapos ara may edad na. <coughs> Edad na. Dalawa lang kami diri ang bata pa. Uh, isa na lang ka oras. Bye guys.